Hello mga ma'am sir, bali, kamusta na kayo dyan? Bali, may topic ako ngayon tungkol sa anxiety disorder. Ito yung acid or GERD. Bali, sana makatulong tong mga bibigay ko sa inyong tips. Pero bago yan, ikukwento ko muna sa inyo yung mga tinry kong gawin para mawala tong acid na to. Bali, umpisa niyan kasi way back year 2019 meron na ako niyan eh. Pero hindi pa siya ganun kalala. Bali, napansin ko lang talaga yung pinakamatinding acid ko year 2021. Bali, anong nangyari niyan, suka ako ng suka, tapos lalo na sa gabi hindi ako makakatulog. Sobrang sakit talaga nung tiyan ko. Hindi talaga ako makakatulog. Tapos sobrang sikip nito. Tapos masakit, masakit din to. Kakaiba yung pakiramdam talaga pag may acid mga ma'am sir. Bali, tinry ko niyan, iniwasan ko talaga lahat ng pagkain. Sa loob ng isang linggo, pumayat ako ng 10 kilos. Iniwasan ko talaga lahat ng pagkain. Tumingin ako sa YouTube kung paano ang dapat gawin para mawala yung acid na yan. Ginawa ko, nag-no rice talaga ako nung biglaan. Kaya ang laki talaga ng binagsak ng katawan ko. Nag-no rice ako, tapos ang kinakain ko lang talaga, 3 kutsarang gulay lang, tapos wala talagang lasa yun. Ginagawa ko lang, ini-steam ko lang. Bali, anong nangyari sa akin, pumayat ako ng todo. Mas tumindi yung acid ko nun. Tapos sumunod na ginawa ko naman, tumingin ulit ako sa YouTube. Ang ginawa ko, nag-lemon ako, yung lemon na may tubig. Tinry ko rin siya in 2 weeks, pero ganun pa rin, wala talaga. Tinry ko rin yung apple cider vinegar na yan. Tinry ko rin siya in 2 weeks. Wala pa din. Tapos yung pinakamatindi ko talagang tinry, yung masama talaga yung lasa. Nakikita ko kasi sa YouTube yun eh, yung malunggay shake. Tinry ko siya, 2 weeks din. Tinry ko siya 2 beses sa isang araw. Nagmamalunggay shake ako. Ginagawa ko nun, pumipitas lang ako ng malunggay dyan sa mga kapitbahay namin. Tapos, tatanggalin ko yung mga sanga, dahon lang. Tapos, shake ko siya. Walang kahit na ano, tubig lang talaga yung pinaka, ano niya, tubig tsaka malunggay lang. Pag ininom ko talaga, gara ng lasa, hindi ko talaga maintindihan. Tinry ko siya in 2 weeks. Hindi rin ako gumaling. Bali talaga, na ano na ako nun. Na-depress na ako nun. Di ko alam kung bakit ganun nangyayari sa akin. Di ko alam kung bakit di gumagaling yung acid ko. Tapos, isang araw, nilakasan ko talaga yung loob ko. Tinry kong kumain ng kanin.
Kahit na konti muna, tapos tinry kong kumain ng ulam. Ang ulam ko nun, Jollibee chicken. Hindi ko alam kung nakwento ko na yun, yung tinry ko muna walang balat. Yung pinakalaman lang. Yun, simula nun, unti-unti nang bumalik yung sigla kong kumain. Kumain ako ng mga tamang balanced diet. May karne, may gulay, tsaka may kanin. Yun. Kumain ako nun in 1 week. Bumabalik na yung sigla ng katawan ko. Yun, doon nawala na yung acid ko. Ganun lang pala. Nagpapadala kasi tayo sa takot kung bakit tayo ina-acid. Ang dami nating iniiwasang pagkain na akala natin makakabuti sa atin, pero yung pala nakakasama. Tas minsan ina-acid tayo dahil sa gutom. Ginagawa kasi natin, napanood din kasi kung ako yung may napanood din kasi ako sa YouTube nun. Yung 2 meals a day lang. Kung napanood nyo rin siguro yun. Talagang ginagawa ko nun, nagtitiis talaga ako ng gutom. Ayun. Hanggang hindi na siya nalalaman ng katawan ko na gutom na pala ako, kaya ako ina-acid. Kaya ginagawa ko ngayon, kain talaga ako ng kain. Pag nakaramdam ako ng gutom, kain ako. Basta wag lang sosobra sa mga mamantika, sa matatamis, sa mga junk foods. Ngayon nakakain na rin ako niyan eh. Sa mga bago pa dyan, wag din kayo munang iinom ng alak tsaka ng kape. Yun, kasi yun talaga nakaka-acid siya kahit na ano gawin nyo. Pagka uminom kayo nun, expect nyo na aasidin kayo. Yun lang yung mga tips ko. Basta wag kayong magpadala sa takot nyo. Kainin nyo yung gusto nyo kainin. Basta wag lang mamantika. Ay, pwedeng mamantika pero ano lang, syempre limit lang. Alam nyo naman sa sarili nyo yun eh. Yung pinakaiiwasan nyo lang muna kung malala pa yung acid nyo, kape, tsaka yung alak. So, yun lang. God bless sa atin. Alam kong makakabalik kayo sigla nyong kumain. And, syempre, tiwala lang kay Lord, tsaka sarili nyo. Lakas na ng loob. Kainin nyo gusto nyo kainin.